Anong mensahe ang kailangan marinig ng mga earth sign ngayon o within one week mula ngayon? Ganda na, ang limited ng filter. Wala masyadong pagpipilian. Mm. So, may topic tayo dito. More like relationship. Dahil may the lovers tayo dito. Abandonment. Tapos the Fool. Eight of Cups to. So, abandonment. Ito, beginning, pero may indecision. Relationship. So, more like, um, ex-reading o separation reading to. Kasi may abandonment tayo dito. So, nangyari na to in the past. So, more like, um, sa present, separ- separated. Either nangyari na to o mangyari pa lang, pero may someone na gustong magbalik. Kaya lang, yung isa, parang di makapag-decide kung pababalikin ba sa buhay niya yung ex niya. So, ewan ko kung sino ikaw dyan sa kwento na yan. Na gustong bumalik o ayaw mag-decide sa ngayon. So, ganyan yung energy within one week from now. So, sino yung possible partner rito? Para malaman ng iba sa inyo kung para sa inyo ba to o hindi. So, partner, possible partner o partner ng Earth sign ay Virgo. Kapwa Virgo. Kung Virgo man. Virgo, uh, ano ba yung Mercury? Gemini, Virgo ulit. Ah. So, ngayon, may agenda tayo.
Babae. Okay? Dahil may Queen of Cups tayo. Pero pag ako, yung nag-read, ang tingin ko dyan sa Queen of Cups, housewife. Okay? Yung nagtatrabahong queen, siya yung Pentacles. Yung flirtatious na queen, uh, maharot, siya yung ano, Queen of Wands. Yung Queen of Swords, siya yung ex. Okay? Single siya, separated, alone. Pero dito, Queen of Cups to, eh di, sa term ko nga, ako lang yon. Housewife yan, babae. So, so um, kasal siya, pero hindi pa annulled. O may anak. Pero wala man tayong nakuha um, clue na separated tong queen na to. So, relationship reading to. Kaya lang, may ano tayo dito. Um, Knight of um, Wands. Whether baliktad yan o hindi. Ang dating sa akin, may someone sa connection na to na um, di mapirmi sa isang lugar. Paalis-alis. Sa bagay, holiday din naman to, the sun. Eh, within one week yung reading natin. So, kung mapapanood nyo to ng March, March twenty-five, twenty twenty-four. Pero remember, ito ay timeless. Eh, magmamahal na araw. So, malamang, um, magbabakasyon yung iba sa inyo. O itong lalaki, itong lalaki lang yung paalis-alis. O itong babae. Kasi, may agenda tayo dito. So, either of the two. Pero more like babae siguro. Baka umuwi siya. Sabihin natin may hometown siya. Napalayo sa hometown. Bibisita siya sa magulang niya. O magbabakasyon siya somewhere. O pamilya nila. Magbabakasyon. Pwede rin gano'n.
Ayan, ibang senaryo naman. Ang dating dito. Ito lang babaeng to kasi may gender nga tayo dito o gender. Kasi magkakapera siya. O baka nagkapera na kasi ano to eh. Seven of Pentacles. Either nag-harvest na siya ng effort niya o mag-harvest pa lang. Kasi may the sun tayo. So, pleasure to, di ba? Although walang nakalagay dito. Um, magsasaya siya. Ngayon, bibili siguro siya ng kung ano-ano. Tapos, ipopost niya sa social media. Parang brag. <laughs> Ganun dating. O, ewan ko. Siguro gagala siya, i-show off niya yung kanyang ano, um, bagong gamit o pinamili. Ewan ko. Parang dating, ganun. Housewife lang ha. Eh, sa bagay. Paano ba malalaman kung single lang? So, in general na lang babae. So, sino yung possible partner nito? Kung in a relationship man. Pero pwede rin to sa single ha. Basta babae. Taurus, Virgo, ay, Capricorn pala yun. Sama na rin natin ang Virgo. Oh, may babae ulit tayo. So, yung babae natin, sabi ko nga kanina, pag Queen of Pentacles sa akin, working woman yan. May work siya o kung wala mang work ay may sarili siyang business o may source of income siya. Sabihin natin wala siyang stable job pero naglalabada siya, mamalansya, pwede rin, di ba? Siya yung kumakayod. So, yun yung bida dito. Pero maganda in a way na kasi may sadness tayo dito. Five of Cups. Eh, meron tayong Wheel of Fortune tapos the Chariot. So, parang dating in the past o sa present, sad siya. Pero within one week from now, tingin ko yung kung ano man yung pinoproblema niya, nowadays ay ma-overcome niya. Sabihin natin, ang problem niya ay pera. Eh kasi may Queen of Pentacles nga tayo dito. So who knows, baka magkapera siya. O tumaas ang sales. O magkaroon siya ng maraming O T.
Ganun dating eh. Nagiging victorious yung babae dito. Uh-huh. So, wala naman tayong ibang agenda dito. Punta na tayo dito. Ilang minuto na ba ito? nine minutes. Oh, may rat tayo. Time. Kasi itong rat, may kinalaman siya sa anything na uh, parang betrayal. <laughs> Oh my God. Traitor kasi yan. Ewan kung bakit ganun, pero yun yung meaning niya. O M G. Pero may time tayo. Para bang may deadline. Ano yun? Pero pwede rin kasing ano eh, disease. Di ba naalala nyo ng twenty twenty? Daming nagkasakit. Ang daming, pan, kumbaga yun yung start ng pandemya, di ba? Kaya, Year of the Rat, O M G. Kaya may kinalaman din ng rat sa illness. Baka magkasakit kasi may time tayo, pwede may kinalaman sa anything na lumilipas. So, age. Pwede time. Age. Yung mga matatanda na may edad, baka magkasakit. Ubo sipon. Within one week from now, pay attention sa health. Pero kung traitor to, grabe naman. So, i-clarify natin. Ito na lang. Mas maganda to. Ano tong traitor na to? Hmm. Well, ang dating sa akin, may kinalaman to sa ex. O someone sa buhay nyo na parang tinraidor kayo. So, ang mangyari within one week from now, magpaplano kayo na i-give up na siya o i-let go na kasi nai-stress kayo sa kanya. So, alamin natin para malaman nyo kung sino to. Kasi hindi naman lahat eh ganito, di ba? So, para specific, so sino kaya yung nag-traidor sa iba sa inyo? Ito yung zodiac sign.
Mm, Gemini, Libra. Mm-hmm. So again, mukhang uh, magpaplano na i-let go ang toxic people sa buhay ninyo. So, ganyan ang dating within one week from now. Sa bagay, Semana Santa ngayon. Penitensya ba to? Ewan ko. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. For now.